Uh, magandang araw mga boss. Abangan na naman tayo ngayong araw ng linggo. Uh, ilang club yung abangan natin, uh, P P C, tapos P C, P C P A, tapos D H P C. Uh, yung mga entry tayo dyan. Sabay-sabay. Uh, yung panahon naman is medyo maganda. So nga lang may hangin-hangin, kaya pabilisan to mamaya sigurado kasi tailwind ang labanan. Eh, may ilang tayong sinampa na ibon. Sana may magandang pauwi. Eh, wala naman na tayong iniling kundi maganda yung pauwian lang lahat. At sana sumabay yung mga ibon natin. Maganda yung panahon kanina pero ngayon medyo kumuk- kumukulimlim. Pero kayang-kaya ng ibon kasi medyo malapit. Ah, yung D H P C lang medyo malayo ng konti, which is two hundred kilom-, two hundred forty plus ata. Eh, isa yung sinampa natin doon si Bulldozer. Si Bulldozer eh, panalo din kahapon sa Valenzuela. Nanalo ng pooling one hundred. Tapos pang lima po siya sa walap. Walap pooling. Medyo nagka-problema nga lang yung clock niya, hindi pumasok pero na, na-compute naman sa logs. Sana magandang pauwi kasi maganda yung hangin. Halos patulak pag galing ng south. Patulak yung ibon, pero yung mga gagaling ng north, sa lubong po sila. Good luck po sa lahat ng may karera. Sana maganda po ang pauwi nating lahat. Tapos maparecover natin yung mga ibon. Ay, ang palang tatanong ko, pinanalubong ko sa ibon, it's pwede mo naman pasalubungan ng tubig po yan. Tapos pangalawang inom nila, eh, pwede naman electrolytes. Pero kung may electrolytes kayo, lagyan nyo ng electrolytes, maganda pa naman, maganda sa ibon. Para at least makuha agad yung kuha nila, pagod nila. Mabawasan yung stress, tapos makaka-recover agad. Tapos yung Astro Capsule nga pala, eh, yung mga nagtatanong. Bago ako magpakain, fifteen minutes sa araw ng loading, pwede rin umaga, pero rin hapon. Tapos fifteen minutes pag uwi ng ibon, pakain. Depende na po yun sa oras, tapos layo ng bitaw. Tapos ang mix ko ng patuka, eh, kuwan lang, naghahalo lang ako ng safflower sa, sa regular na patuka. Ah, hindi nyo kailangan ng gaano mahal yung patuka. Sapat na yung malinis, tapos maganda, maganda ang klase. Tapos yung pag-training naman, pag-lap na eh, Ilang, ilang araw din akong nagtutoast mula Martes hanggang Sabado. Depende sa distance. Uh, yung ibon naman hindi naman pwedeng pagurin pag araw na ng derby. Kaya mas maganda kung kabisado yung ibon. At least yung ibon, alam nyo ang galawan niya. Pag sobra din ang toss, kahit gaano kagaling ang ibon, malalanta rin. Hindi rin gagawa ng magandang ibon pag sobra sa toss. Pero pag kulang naman ang toss, ganun din ang mangyayari. Kakapusin yung ibon. Ang gagawin nyo lang, toss, tapos diskarte. Monitoring talaga ang number one sa ibon. Tapos makinig kayo sa mga mas mga veterano din, yung mga newbie. May mga newbie ngayon magagaling na dahil may YouTube eh. Na nakapagtuturo sa kanila, tapos nakapag-upgrade sila ng ibon agad-agad. Hindi tulad namin no, na talagang pahirapan ng pag-iibon. Pero ngayon napakaswerte ng mga newbie. Marami silang mapapanood. At sa akin, recover ko eh paligo. Paligo ng araw ng Lunes, talagang first bath po ako. Hindi na po yung kung lalagyan nyo po ng shampoo, kaya pangkuto ng ibon o kaya pangmanok. Depende na po yun kung ano nakasanayan po ninyo. Pero sa akin, ang ginagamit ko ay gawang F B I, yung Pigeon Bloom. Ang ginagamit kong shampoo yung green. Pwede rin yung malatayon. Eh, basta nakapagtatanggal ng kuto. Pero pag makati sa katawan, banlawan nyo yung ibon para safe. Hanggang doon na mga boss, idol. Abang-abang na tayo maya-maya konti. Abangan na mga boss. P P C. Abangan natin dito si Angel, yung anak ni Angel. Yung batang-bata. Binas, may pusa pala, hindi ayaw dumapo. K five six eight two Dog. Ah, paklak natin si Angel. Ilang speed niya?
One one five one.
one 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 five one.
Five one.
Sumabagal. Ito naman si Totoy. Bilis, Totoy, bilis. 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 Elephant. six seven six nine. Umbrella.
Sabay, tatlo. Oh, Apple. four four seven nine. Yoyo, yoyo. Sabi mo, pagklak na. Mama, three four eight eight. Yoyo.
Isa.
Ha? Sabay-sabay. Lilam, kautulam. Papa, two four seven three. K. K. So, ang iwan natin, sabay, tatlo, mga makukulit. Ay, tatlo ha. Father, three four three seven, Son. May isa lang tayo inaantay sa anim. Bagsakan yung ibon natin. Oo. Ang dalawa. Wala, nagatid yung ibon natin, overfly. Galing ng north. South ang karera, galing ng north. Ay, isa na lang tayo. Yun, ano ang grupo, dumadaan na. Marami. Ito ang first clock natin, si Red Devil. Red Devil Garoda. Magkapatid to, ang dalawa. Ito naman si R C G. May isa pa. Ah, ito na, ito na, ito na. Ito na, Jay, ito na. Huwag ka, bilas ka. Huwag ka. Hmm.
Dito na tayo. X four six six five. Lolo. Ito na, kompleto na yung ibon natin. Ah, first lap ng P C P A. Hindi gaanong mabibilis pero sakto lang yung mga speed. Ito naman si Black Devil. Si Red Devil. Uy, ito naman si fifty-four. Alin na, alin na, kain na, kain na dito. Kakainin na natin sila. Ito ang mga ibon ko, ah, pagdating hindi hindi tubig hinahanap, kundi pagkain. Kaya mas gusto ko ganito para hindi sila tutukod. Mas sinasanay ko sila sa pagkain na panalubong kaysa tubig. Yun po yung isang sistema ko. Uy, clock siya, una oh. Ito yung una natin. Si Red Garoda. Yun na sila. Ah, mamaya mga boss, antay na naman natin yung D H P C San Pablo, Laguna. Ay, from bulldozer, sige, please. Sun, six seven, eight six, Father. Okay. Ha? Ito na ibon natin. Ela? Na? two hundred? Ah, yung speed natin, kahapon, i-roll na to. Ngayon na naman, iba na namang speed. Ah, yung location, iba. Ito na si Bulldozer, paklak na natin. Galing San Pablo. Parang wala lang. Thank you Lord, thank you. Ah, mamaya ulit, magklaklak pa ako dun sa isang ibon. Na si Bulldozer, healthy healthy. Ano mga boss, ah, nailabas na rin yung resort doon sa speedan namin ng D H P C. Ah, number one si Bulldozer sa pooling one hundred. Ito si Bulldozer. Mali lang yung date na nilagay ng encoder. Pero as of now, may resort na rin. Ah, number one siya sa pooling one hundred. Tapos uh, thirty fifty pooling pangalawa siya. Ah, ang labangan namin ng number one eh, eh two speed.
Ito may pang final lap na ng Gumaca Quezon. Ah, bali ito pala eh, hindi ko sinampa ng first lap. Kaya nire-entry ko. Ang bitaw lang nito ng last eh Pampanga. Pinag Tapos binigla ko ng San Pablo, Laguna, which is two hundred thirty-five kilometers. Tapos pinaglaruan ko lang na sinampa sa re-entry. So good. Nakuha naman. Nagklak naman ng maganda. Eh, muntik ng mag-lap winner. Kasi Bulldozer, ah, three times champion ng North. Tapos six overall ng South na rin. Tapos multiple pooling winner. Ah, bloodline pala nito eh Vandenbroek ang tatay, ang nanay import. So, napaka-motivation na ibon. Tapos medyo malaki. Malaki po ito, pati katawan niya ang laki, ang lapad, matakaw kasi ito eh. Tapos nag-iisa lang siyang anak na sinubuan kaya ganyan yung laki niya. Bata pa ito pero yung itsura niya ay talagang kwan, parang gurang. Kasi yung tatay nito ganito rin, puro yung Angry Bird ang tawag ko dito. Yung mga ilong nila sobrang lalaki na. Ito isang taon lang mahigit. Pero yung itsura niya parang tatlong taon na. Hanggang doon na lang mga boss.